Panalangin para sa mga nasalanta ng bagyo. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, itinataas namin sa iyo ang lahat ng mga pamilya ng nasalanta ng Super Typhoon Carina at hanging habagat sa buong bansa, lalo na ang mga taga Metro Manila at hilagang parte ng Pilipinas. Ilayo mo ang lahat ng apektado ng malakas na bagyo sa panganib. Iligtas mo po, Panginoon, ang mga nasa biyahe at trabaho o naipit sa anumang lugar na binaha at lumubog. Sa hudyat ng iyong salita, sumunod ang hangin at dagat. Muli mong iunat, Panginoon, ang iyong mapagpalang kamay upang huminto ang malakas na bugso ng ulan at hangin na dulot ng bagyo. Lingapin mo, Panginoon, ang aming mga kapatid na ngayoy giniginaw, nagugutom at lubog sa baha. Pawiin mo ang aming takot at pangamba. Imulat mo ang aming mga mata at buksan ang aming mga puso upang makatugon sa pangailangan ng bawat isa. O Diyos, tanggapin mo sa iyong kaharian ang mga kaluluwa ng nasawi. Aliwin mo ang mga nagdadalamhati sa pagpanaw ng sino mang mahal sa buhay. Bigyan mo kami ng lakas at patatagin ang aming pananampalataya sa kasalukuyang krisis na hinaharap ng aming bansa. Hinihiling namin ito sa ngalan ni Jesus na aming Panginoon. Amen. Pater noster qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Pagpalain po kayo ng Panginoon at mag-ingat kung nasaan man kayo. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.
Помилуй мя грешнаго.